Magandang gabi mga kaibigan. Time check, 7:30 po ng gabi. Ayan mga kaibigan, kung mapapansin nyo, ayan yung makikita nyo sa ilalim. Ayan, yung namumuti na yan. Ayan yung tamban. So update na lang mamaya mga kaibigan at aming ariyan to mga alas 12 or alauna siguro. Ayan, yung parang bato. Tamban po yan. Yung isang kasama natin hindi na sumama. Dadalawa na lamang kami ngayon, si Dongski. Yan yung kasama natin isa, yung sa unahan. So, mamaya lalapit dito yan. At alam ko meron din silong yan. Marami-rami rin ang silong yan. Mamaya pupunta dito yan, pag-iisahin na namin. Okay, update mga kaibigan. Alas 12. Dito na si Dongski. Ayan yung silong namin. Dami. Yan, laki ng nakuha ni Dongski. Mamsa. Laki. <laughs>
Wow!
Alam na, laki.
Ha?
Mamsa, oh.
Sabi na talaga siya. Wala na pa mo.
Kaya tayo mga kaibigan.
Kaya mukha mo na ni.
Time check, alauna na. Alauna.
Kani, mukaon balila.
Ang huli namin.
Nanimaho naman gani happy to. Kani mukaon. <laughs> Boleh katingan na ni tay. Tay. Lupig. Ande. <laughs> Ande sa pulo.
Alauna. Eksakto. So, prepare na tayo for ano, ating salok.
Islutan pa rin eh?
Ayaw na.
Oh. Sige mo. Kabu. Uy, parang mo boy. Huwag mo ha. Di.
Ang lupig. Ang lupig.
Mga kaibigan, ito lang huli natin. Salok mga kaibigan. Ay, ay, ay.
Ano? Yung
Sobra.
ano, hinuli mo? Yung pulong na.
Napulo na kapares? Ano lang.
Mga kaibigan, ito na yung di-deliver namin sa baguongan. Puno na yung isang bangka. Puno na.
Ha? Tubig pa. Nada.
Nada. Yun ang gagawing tuyo. Ang nandito ay kami na ang bahala sa baguongan. Okay. Us, muntikan pa madali. Ito mga kaibigan, deliver na kami baguongan.
Mga kaibigan.
Kaibigan, paspasan na. Hindi nila pwedeng ano guys. Nagsabi sila kaganina eh. Ito, diskarga na kami mga kaibigan.